Ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh. <laughs> Walang prenong binanatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang mga tiwaling nasa likod ng mga palpak na flag control project. Nanggigil yes. ang presidente sa mga proyektong imbes na pumigil sa baha ay nagdulot pa ng pinsala. Ang punot dulo niyan kinulimbat ang pondo ng mga proyekto. Inatasan ng presidente ang DPWH na gumawa ng audit sa lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon. Papalo sa 6 na milyong Pilipino ang naapektuhan ng malawakang baha kasunod ng pananalasa ng habagat at mga bagyo. 34 naman ang nasawi. Hanggang ngayon, Marami pa rin ang nagdurusa sa baha. Pinamamadali ng Malacanang sa DPWH ang pag-iimbestiga para may sa publiko ang mga manumalyang proyekto at mga rumaraket sa pag -kickback. Handa naman ng DPWH sa nais ng Pangulo na auditing. Hindi raw mangingimi ang pamahalaan na kasuhan ang mga nagpabaya at kumubra sa pondo ng bayan. Wala rin takas sa mga kontraktor dahil ipauulit ng DPWH sa kanila ang mga palpak na proyekto. Mayroong billboard po ang Bill koa ah. na nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto lang, yung uh, po, pangalan po ng politiko nandun <laughs> <laughs> yung halaga ng proyekto Uh, yung description ng gansahan, di ba? Yung so, contractor kung sino yun. Pero nananatili lang na isang billboard hindi, hindi, naman nagkakaroon ng updated uh, report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo eh, nagbabantay sa project. Tama po kayo. Kaya ko po tinatanong ito, Mr. President. Nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto. Sa pondong-pondo po lang, Mr. President, saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba ako ito na nanggaling sa... Hindi po. Alam mo ba rin ba ako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng siyudad? Hindi rin po. Wala ba kayo akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako ang COA ay merong preventive measures, action, Ibig mo sabihin ka ako, pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong uh, ang inyong privilege speech, sir President, Your Honor ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po'y binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sa bagat pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay. tulay kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh. Sa mga katid po, ulit-ulit po ito. Parang napakasama pong uh, pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang uh, symbol of strength and connectivity. Parang parang nasira po yung simbolo na yun, Mr. President. Uh, Irono. ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mr. President Yurono? Sana po ay uh, maimbestigahan po, po, to, ma po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon. E eh, inimbestigahan na po ng ating uh, kasama. Dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sabagat ang involved dito, ay mga opisyales ng ating uh, ko, uh, gobyerno. Uh, lalong lalo po sa of course sa DPWH at masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan katanungan kanina sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagan trabaho kung kumari lang po ginong pangulo uh, basis sa mga department orders namin na nakuha na promote pa ho si engineer Loretta Maluan from Regional Director in Regional Office 2 to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Neri Bueno po ay dating Regional Director din sa Region 2 at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating ASIC lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Yusek Ador Canlas. Salamat po sa impormasyon, Mr. President Choron. Meron po kayong binanggit na retrofitting ang ibig po nyo sabihin, Mr. President Geronimo, ito pong tulay ng kabahagan na ito ay, maliban po sa ito'y ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Opo, ginastus, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Pagkatapos um, po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak. Tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Ang retro, po. Ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no. Sa pagkakalam ko, is to strengthen the uh, the structure uh ginong pangulo. Pero nagastos na gasto sana ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka Nakakagulat at gumastos pa ho ng 400 milyon ng ating gobyerno for uh, the retrofitting cost, uh, ginong Pangulo. Eh babagsak po talaga da yung retrofitting. Dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno. So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mr. President. Opo. At bumagsak. At bumagsak po rin. So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino. Tama po kayo. Salamat po, Mr. President. Maraming salamat po. Senator uh, Dante Marcoleta is recognized. Okay, Thank you, Mr. President. I know my friend will yield to uh, a few clarificatory questions by way of interpolation. How did you know that I will yield? Wala ka namang choice eh. Gladly, Mr. President. I feel honored and Mr. President, I want to know uh, if the Honorable Senator is also uh, aware of several falling bridges before this bridge, subject matter of his speech. I am not fully aware of any uh, uh, bridge that has collapsed. May I? But, but, uh, here, I just. Uh, uh, my staff just uh, gave me a, a list of the bridges that had collapsed in October 28, 2024. The uh, Magapi Bridge in Balite, Batangas, collapsed allegedly during due to strong flood currents and the large number of uprooted trees carried by the water during Typhoon Christine. And the Bantilan Bridge, a 30-meter concrete span connecting Batangas and quezon allegedly collapsed. On October 29, 2022, allegedly due to raging river currents and floods. And the Carlos Romulo Bridge in Bayambang Pangasinan collapsed on October 20, 2022. The collapse was allegedly caused by two overloaded dump trucks that exceeded the bridge weight capacity. And uh, the Borja Bridge collapsed on June 16, 2022. This was allegedly caused by a 12-wheeler dump truck that exceeded the bridge's weight limit. And the Loai Clarine Bridge, I think this is in Bohol, which spans the famous Lobok River, and this resulted in four fatalities and 18 injuries. And the bridge under construction in Kolafu Magsaisai, Marilog District, Davao City, collapsed on February 18, 2022, while workers were filling its floor with fresh concrete. And last, last, lastly, the steel bridge collapsed in Barangay San Isidro, Mahayhay, Laguna, on January 29, 2022. That's all, Mr. Pre Mr. Chair. So, Mr. President, Mr. President uh, I think uh, the Honorable Senator will agree that uh, we're fast becoming a country of falling bridges. <laughs> I agree with you, uh, uh, my good friend Senator Marcoleta. In regard To uh, this bridge in uh, Isabela, subject matter of your speech, Mr. President. Wala bang weighing scale or weighing station or weighing facility na itinalaga ang local government or national government para sa ganon yung lahat ng dadaan ng mga behikulo. Kasi, Mr. President, alam naman natin na Isabela ay agricultural economy it consists uh, something like 29.8% agriculture products at 25% industry kaya kinakailangan po siguro merong tagatimbang sa lahat ng mga truck na dadaan napakasimple naman sigurong problema ito bakit wala man lang nakaisip na maglagay po ng isang timbangan doon para sa mga sasakyan na dadaan sa aking pagkakalam po, ginong uh, Pangulo, ay wala pong uh, uh, weighing bridge na nakalagay puron sa Kabagan-Santa Maria Bridge. Kaya siguro, bigla nalang pumasok itong uh, overloaded na truck uh, na nag -we ng 89.63 metric tons. Kaya po po bumagsak. Overweight to ng uh, 43 uh, metric tons. Kaya siguro, biglahong bumagsak ang uh, tulay ng kabagan, kabagan na Santa Maria Bridge, si Pinong Pangulo. Binanggit po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na isa sa nakadidismaya matapos ito'y maimbestigahan sa pangungunan ng ating kasama, Senator Alan Peter Cayetano, ay nabahala po kayo na malinaw na may kawalan ng pananagutan mula sa mga taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Tama po ba yung aking narinig? Tama po kayo, Ginoong Pangulo. Ibig bang sabihin po ay hindi natukoy ng investigasyon ng ating kasamahan ang mga responsabling tao na mayroong kasalanan dito sa bagay na ito? Ginoong Pangulo, ang sa pagkakalam ko, fact-finding lamang po ang ginawa ng uh, Yun nga po. DPWH. Dahil At fact wala finding, pong uh, mga pangalan na binanggit. Ngayon, kung uh, ako po itatanoy ninyo kung sino-sino po ang uh, magiging responsable, eh, sasabihin ko po sa inyo kung, kung sino-sino po itong mga ito. salamat po, Mr. President, Your Honor. Kasi po, meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng DPWH sa panahon na ginagawa ang proyektong ito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2. At tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Para po malaman ng ating uh, kapulungan, maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President, Jorono? Uh, maraming maraming salamat, uh, Ginong Pangulo. Uh, Nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao hindi ko na banggit sa aking privilege speech. Subalit nagtanong po kayo, eh mapipilitan ko pong uh, ibulgar kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong uh, sa pag-collapse nitong uh, tulay sa Kabagan, Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loretta Malaluan. She succeeded Neri Bueno, now Asic Bueno, as Regional Office Region 2 Director. The time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January 2021 na ponduhan ang retrofitting na nagkakalaga ng 233.5 million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March 2022, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Neri D. Bueno. So po, as then Regional Office 2 Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of phase 1 and phase two of this project. In 2018, then project engineer Felipe Lingan began reporting early signs of possible bridge failure. Noong palang 2018, nakita na nitong si Mr. Lingan na um, medyo malapit na magkulapso o may failure, early signs of bri uh, bridge failure. These war warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Buenos' leadership, which became a notable concern in later investigations. Ginong Pangulo, yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon, ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng DPWH. Unang-una, -una, undersecretary for regional operations in Luzon, ginong Eugenio Pipo Jr., siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay ng sinimula ng pagpapagawa nito noong 2014 bilang Noy Assistant Secretary for Operations. It was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. And in June 2018, the DPWH engineers identified critical defects after the concrete slab was poured at span 8 technical too among the most alarming were sheared bolts and shifting columns clear indicators of serious design and construction flaws yet despite these warnings construction continued with no decisive intervention from people's office his, fail, his failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed. Pangalawa, Pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginong Ador G. Canlas. Siya po ay Assistant Secretary for Regional Operations in the Cordillera Regions 1, 2, 9, at 13 noong taon 2022. Retrofitting began in 2023. With 285 million allocated for structural strengthening, the engineering designs were completed and submitted and multiple iterations of the as-staked plans were prepared by DPWH Region 2. And during this phase, Undersecretary for Technical Services, Adorkan Las, became directly involved. He approved key engineering plans on December 19, 2023. And later, a revised retrofitting plan on May 22, 2024. These approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. And lastly, Mr. President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral, ang kanyang opisina, ang nag-aproba, para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdaga na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay, Ginong Pangulo. Yun lang po, Ginong Pangulo. Mr. President, atlong under secretaries Ibig bang sabihin nito may basbas -bas ito sa kanilang secretary Mr. President Well that uh, sa aking palagay command responsibility po yan But hindi naman po kikilos itong uh, mga under secretary kung wala hong basbas uh, uh, -bas ang uh, namumuno Sinabi po niyo rito Mr. President your Honor, na ang mga taong binanggit niyo ay nabigyan pa ng karagdagang trabaho ano ano pong mga karagdagan trabaho ang naibigay pa, Mr. President Chirono? Hmm? Habang binabasa po ninyo yan, karagdagan sigurong informasyon, Mr. President, mayroon po akong nabasang uh, isang uh, parang uh, briefing na Dalawa po sa binanggit yung undersecretaries parang nagkaroon po ng pagbabago uh, atas ng panibagong katungkulan nagmula mismo sa tanggapan ng DPWH. Tama po kaya yun? Tama Mr. Po kayo, President, uh, Tama po kayo, ginawang Pangulo. Na? At uh, binanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y nagsususpecha at maring sila pinag pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Malamang itong uh, sinasabi, niyang, sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko, ito po yung mga opisyalis ng uh, DPWH na kasangkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela. Siguro po ang mas uh, tamang uh, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi Malam nung po. sabihin ng Pangulo po ito, Mr. President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh. <laughs> kayo po nakakalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives. Hindi po, tinatanong ko po kayo, kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi Malang, lamang po bagsakan ng tuloy ang pinag-uusapan doon. Uh, Mr. President, hindi Ciro, po no? ako makakasagot niyan sapagkat hindi po po Bakit ako naman na, po hindi kayo makakasagot? Sabagat sabagat hindi po ako na, na, nanggaling nang, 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 sa, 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 no? sa, House of Representatives. Kayo po ang nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakalam kung, uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, ginong Pangulo. Talagang marami Ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw. Ay yes, sumasang ayon po ako sa inyong pananaw. Ayun. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako. <laughs> Mr. President, Your Honor, di ba pangkaraniwan pagka meron po tayong itinata yung isang uh, infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po natin nakikita, nakatabi po yung ah... Uh, Meron pong parang banner yung, anong tawag doon, yung koa. Merong billboard po ang koa. Bil billboard. Na kung saan nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto. May uh, po pangalan po ng politiko nandun. <laughs> yung halaga ng proyekto, uh, yung description ng gansahan, di ba? Yung contractor kung sino yun. Pero nananatili lang na isang billboard. Hindi, hindi naman nagkakaroon ng updated uh, report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo, eh nagbabantay sa project. Tama po kaya ako po tinatanong ito, Mr. President. Nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto. Sa pondong-pondo pa lang, Mr. President,